Isa siyang kapatid sa ama ni Fernando Poe Junior at isang artista din. Bata pa lamang sila, iniidolo na niya ang kanyang kuya na si F P J. Hindi man siya sumikat bilang bida sa pelikula, naging kilala din siya bilang karakter aktor sa maraming pelikulang Pilipino. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Conrad Poe dito lamang sa Si Conrad Castro Poe ay ipinanganak noong April eleven, nineteen forty-eight kina Fernando Poe Senior at dating leading lady na si Patricia Mijares o Pilar Castro naman sa tunay na buhay. Siya ay isang kapatid sa ama nina Elizabeth Poe, Fernando Poe Junior, Andy Poe at Freddy Poe. Bata pa lamang sila, naging idolo na niya ang kanyang kuya na si Fernando Poe Junior na gumamit naman ng tunay na pangalan ni Andy Poe. Pinangarap niya na maging isang sikat ding action star tulad ng kanyang kapatid. Bagamat nagbida rin siya sa ilang mga pelikula, hindi umugong ang kanyang pangalan gaya ng kanyang kapatid na si F P J. Bagamat magkapatid lamang sila ni F P J sa ama, itinuring daw siya nito bilang isang tunay na kapatid at maraming tulong ang nagawa nito upang siya ay umangat bilang artista. Hindi iba ang turing ni F P J sa kanya. Binigyan pa siya nito ng trabaho sa outfit ni F P J bago pa siya mag-artista. Tulad ng ibang mga Poe, pinangarap din ni Conrad na maging artista, ngunit hindi siya sa outfit ng kanyang kapatid nagsimula, kundi sa production ni Eddie Rodriguez. May titulong Pritil ang kanyang unang pelikula. Hindi Conrad Poe ang kanyang ginamit na screen name dahil nahihiya pa raw siyang gamitin ito dahil hindi pa niya alam kung ano ang kalalabasan sa kanyang unang pagsabak sa pelikula. Si Eddie Rodriguez ang nagsuggest ng pangalang Carlo Roldan sa kanya. Si Hermogenes Ilaga naman ang nagpayo na gamitin ang Conrad Poe nang hindi siya nag-click sa pangalang Carlo Roldan. Baka dito daw nakasalalay ang kanyang swerte. Nang gamitin niya ang pangalang Conrad Poe, napansin niyang dito na siya tinulungan ni Fernando Poe Junior at isinama sa kanyang mga pelikula at dito na siya nahasa ng husto sa paglabas sa mga pelikula ng kanyang kuya.
Lumipas pa ang dalawang taon bago nabigyan ng break si Conrad sa pelikulang Boy Negro. Ngunit nagkaroon ng agam-agam si Conrad sa kanyang unang pagbibida. Papaano kung hindi mag-click ang pelikula? Tatanggapin pa kaya siya ng mga tao bilang karakter actor sa mga susunod niyang pelikula? Nakilala nga si Conrad hindi bilang isang bida kundi isang karakter actor at mahirap ng pantayan ang mga nagawa ng kanyang kuya Rani na nakatatak na sa puso ng kanyang mga tagahanga at tagapagmana sa pangalang Fernando Poe Senior Halos umabot ng dalawang daang pelikula ang nagawa ni Conrad Poe. Ang ilan sa mga ito ay ang Pritil nineteen seventy, Fortress in the Sun nineteen seventy-five, Bergado, Terror of Cavite nineteen seventy-six, Bertong Suklob nineteen seventy-six, Ikaw, Ako, Laban sa Mundo nineteen seventy-six, Sudden Death nineteen seventy-seven, Alas at Reyna nineteen seventy-nine, Iwahig nineteen eighty, Commander Melody nineteen eighty-three at marami pang iba. Kahit na siya ay bida rin sa maraming pelikula, mas maraming taga-subaybay si F P J. Pero sa loob ng angkan ng mga Poe, pantay lang sina Conrad at Fernando kahit na magkapatid sila sa labas. Dahil ayon kay Conrad, nang siya'y nabubuhay pa, nagkukwento siya nang mamatay si Fernando Poe Senior, ipinahanap agad ng mga lehitimong anak ni Fernando Poe Senior at Bessie Kelly Poe si Conrad at ipinisa na sa mga Poe sa Del Monte. Naging tagapamahala rin si Conrad sa F P J Productions bago siya namatay. Tanggap na tanggap ni F P J na parang tunay at kompletong kapatid si Conrad. Kaya lang, hindi taglay ni Conrad ang mga katangiang panghalina sa mas nakararaming Pilipino ni F P J. Ang merkado ni Conrad ay hindi lumawak, pero sa pamamagitan ni F P J sa personal na level, ang merkado ni F P J ay merkado at tagatangkilik din ni Conrad sa ibang gawain na umaayuda sa panganay na kapatid. Kaya ang mga tagahanga ni F P J ay fans din niya sa abot ng kanilang makakaya. Iniangkas nila si Conrad sa pagmamahal kay F P J. Naipit na kasi si Conrad sa imahen ng pagiging kontrabida o karakter actor dahil sa kanyang hitsura at pagdadala sa sarili. Nakipagbarkada pa si Conrad sa mga ekstra at kontrabida, kaya nahanay na rin siya sa mga ito, kaya ang tingin sa kanya ng tao at publiko ay kontrabida na rin sa pelikula.
Papaano nga ba naging kapatid sa ama ni Fernando Poe Junior si Conrad Poe? Naging leading lady ni Fernando Poe Senior si Patricia Mijares at dito na nga sila nagkaroon ng relasyon, bagamat asawa na nito si Bessie Kelly Poe. Nagbunga kanilang relasyon at ipinanganak na nga si Conrad Poe. Kahit may asawa na si Fernando Senior, napanatili pa rin nila ang kanilang relasyon na walang iskandalo at hindi kumalat sa media ang ugnayan ng dalawa. Nagkaanak pa sila ulit ng isa, ngunit namatay ito habang tatlong buwan pa lamang. June twenty-five, two thousand ten, pumanaw si Conrad Poe sa edad na animnapu't dalawa. Nagkaroon ito ng fatal stroke. Ayon kay Zeny Poe, ang common law wife ni Conrad, nag-anak daw siya ng kasal sa Nueva Ecija nang bawian ng buhay ang kanyang asawa. Nalaman lang niya ang pagpanaw ni Conrad noong Sabado ng umaga nang tawagan siya ng aktor na si Ray Roldan sa telepono. Matatandaan na si Fernando Poe Junior, na kilala rin bilang The King of Philippine Movies, ay namatay noong December fourteen, two thousand four matapos ma-stroke. Siya ay animnapu't lima. Natalo siya kay incumbent President Gloria Macapagal Arroyo sa isang halalan sa pagkapangulo noong May two thousand four. Bagamat may mga naniniwalang dinaya umano ito kaya natalo. Hindi man gaanong maugong ang pagpanaw ni Conrad Poe tulad ng kanyang kapatid na si F P J, hindi rin siya malilimutan ng mga tagahanga ni The King. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel Maricris Marinel ng Baliwag, Bulacan, Roy Vincent Malayo ng Guinayangan, Quezon. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.